Seat eleven A, dalawang buhay, isang upuan. Noong nineteen ninety-eight, nakaligtas ang mang-aawit na Thai na si Ruangsak Ploychusap sa isang nakapangingilabot na pagbagsak ng eroplano. Ang Thai Airways Flight T G two six one ay bumagsak sa isang latian, kumitil ng mga buhay at nag-iwan ng malalalim na sugat. Nakaligtas si Ruangsak pero takot, pangamba ang naramdaman, kaya hindi makasakay muli ng eroplano sa loob ng sampung taon. Ngunit hindi pa pala tapos ang kwento ng Seat eleven A. Nitong nakaraang June twelve, twenty twenty-five, nangyari ang trahedyang pagbagsak ng Air India Flight A I one seven one. Isang pasahero lamang ang nakaligtas, si Vishwash Kumar Ramesh, at saan siya nakaupo? Sa Seat eleven A, ang eksaktong upuang inupuan ni Ruangsak sa kanyang pakikipagtunggali sa kamatayan noong nineteen ninety-eight. Nang marinig ito ni Ruangsak, nagpost siya ng isang salita lamang. Nakaligtas sa pagbagsak ng eroplano sa India. Nakaupo siya sa parehong upuan ko, eleven A. Pakikiramay ko sa lahat ng nawalan.